Magandang gabi po mga kababayan. Late po ako kasi maghapon pong brown out dito sa amin. Kaya yan ang problema. So, hindi na tuloy ako nakapag-research. Ma, mag-react uh, na lang po ako doon sa napanood ko sa kapwa ko vlogger na yun nga, may bagong issue ngayon. Nagmamadali ako kasi gabing-gabi na nga. Hindi na ako nakapaghanap ng ano, maikukwento. So, hindi ko na nga tinapos eh. Basta nakuha ko yung idea na stating that nakakalungkot po mga kababayan kasi kung bakit ang daming mga Pilipino na ipinagtatanggol po ang China talaga. Hindi po basta-basta mga tao ito. Mga edukado. Edukado, intelihente. Pero ewan ko kung saan nanggagaling ang katangahan na to. Profesor. So padagdag ng padagdag ang nakikita, nakikilala natin na mga pro-China. So anong ibig sabihin kapag may mga Pilipino na pro-China? Kaya po malakas ang loob ng China na iharas tayo dyan sa karagatan dahil may mga kakampi sila. Kung wala sanang mga traidor na Pilipino na kumakampi, naglilingkod sa China, anong klase mga Pilipino ito, mga kababayan? Nakakahiya po sa mga sa mga bayani natin noong araw. Noong araw, yung mga bayani natin, may intelihente, eh, hindi nakapag-aral, iisa po yung silakbo ng damdamin po. Ipagtanggol yung kalayaan ng Pilipinas. Pero ngayon, nakakahiya na mga gawi-gawi po. Nakakahiya po sa ibang bansa. Ano na lang sasabihin ng mga ibang bansa sa ganyan palang mga Pilipino? Dahil lang sa, of course, kahit hindi po ninyo aminin, may kapalit yung pagtatanggol ninyong yan, yung pagkakampi. Magkano ba?
We will not believe na wala. Talaga naman po, when money talks, everybody listens. Ipinagbibenta ninyo yung kaluluwa ninyo at yung kalayaan ng ating mga future generations. Napakawawalang hiya po. Edukado. Biruin mo, dating Pangulo, mga senador, mga propesor, mga abogado, naturingan na mga lingkod ng bayan kuno. Yes, lingkod ng bayan dahil nasa politics sila. Ano ba ang purpose ng politics? Di ba maglingkod sa bayan? Serbidor ng bayan. Pero ano itong ginagawa? Ang dami-dami pong mga, mga anong tawag natin sa kanila? Mouthpiece? Sabi ng iba, mouthpiece. Mga, para sa akin, basta iisa lang ang, para sa akin, iisa lang ang maitatawag ko sa kanila. Traidor. Taksil. Dahil lang sa magkano? Hindi ako nagbibintang. Pero, napaka-obvious. Bakit mo ipagtatanggol ang isang kaaway? Mayroon dyan. Nakakalungkot po talaga. Nakakalungkot at nakakatakot. Kasi po, ang kalaban ay nandito sa loob. Hindi galing sa labas. Well, galing sa labas, tinutulungan na nandito sa loob. Nasaan ang patriotism? Mga teacher, mga profesor, nagtuturo kayo ng patriotism. Pero ito, nagsisilbi kayo sa kalabang bansa. Baka akala nyo gustong tuwang-tuwa sa... Oo, tuwang-tuwa sa inyo ang China. Hindi lang tuwang-tuwa, pinagtatawanan kayo. Itong mga, mga ahente na to, Mga devil's advocate. Pinagtatawanan kayo. Hindi lang kayo. Lahat tayong Pilipino pinagtatawanan. Dahil bakit? Nakukuha tayo sa suhol. Kaya nating ibenta ang sariling bansa, ang sariling lahi, dahil lang sa kalansing. Mga walang hiya. Sana mamatay na kayo. Ipapahamak ninyo ang mga buhay ng kababayan ninyo. Ano sa palagay ninyo? Hindi tayo pinagtatawanan ng ibang bansa. Buti pa yung ibang bansa, nagtatanggol po sa karapatan natin, sa interest natin. Di ba? Japan, South Korea, Europe, Canada, Australia. Lahat ng mga kaalyado, ipinagtatanggol tayo. Pero itong ginagawa ng mga anay dito sa loob, ibinibenta tayo, mga kababayan. At alam ninyo kung sino-sino ang mga ito. Kaya kuidaw po tayo sa susunod na eleksyon kasi tatakbo ang mga to. Kilalanin po natin. In my previous vlog, nagpangalan na ako ng ilan. Dadagdagan ko. Si Harry Roque, si Professor Anna Malindog-uy, mga mouthpiece, mga tagapagtanggol, mga abogado, abogado ng China, mga walang hiya, maiitim ang budhi, nasisilaw sa kinang ng ginto. Opo, mga hinayupak. Nakakagalit. Ito lang na yung reclamation dyan sa Manila Bay. Sino sa palagay ninyo ang nagbenta? Benta yun. The fact na inapprove yung reclamation project, would you believe? Would you believe na walang katapat yun? Kaya naging bilyonaryo. Walang hiya. Kayang ibenta yung sariling bansa. Noong panahon ng gera, pinupugutan po yan. Pero ngayong peacetime, ano po ba dapat ang gawin natin sa mga taksil?
Sana po mayroong batas na magpaparusa sa mga ganitong klaseng tao, mga taksil sa bayan. Ang dami pala nila. Ang dami. Kaya ang lakas ng loob nitong China ito. Napakasinungaling. Mga sinungaling silang lahat. Yung China, yung mga nagsisilbi sa China, dapat po sana eh, pinapalayas yan eh. Di ba? Dapat lumayas sila dito sa bansa natin. Doon na sila sa total. Total, pinaglilingkuran nila eh. Kadi doon sila. Magsama-sama sila doon. Ay nako. Tigilin ko na nga kasi maingay. Marami pa sana akong sasabihin eh. Sa next vlog na lang po.